So, ang video na ito ay continuation pa din ng paghahanda para sa aming kasal. So, after nga namin ma-secured ang aming venue at ang catering, ay sunod naman namin sinimulang asikasuhin ang mga papel na kakailanganin para sa kasal. Siyempre, pinakauna na dyan ay ang Cenomar. So, maaga nga kami pumunta para maaga din kaming matapos. So, ay nagdiretso kami dito sa kuhaan ng Cenomar sa may extension ng munisipyo doon sa bayan. So, ang Cenomar nga pala ay 310 pesos. So, ano nga ba ang Cenomar? So, ang Cenomar ay katunayan na wala pa talaga tayong record ng kasal. Certificate of No Record of Marriage. Isa din to sa magiging requirement sa pag-apply ng marriage license. So, ay nag-fill up lang kami ng form, and then ipinasa namin. Tapos, ang release ng Cenomar ay aabutin din talaga ng mahigit buwan. So, sa case namin ay isang buwan at 2 araw bago siya na-release. Kaya dapat talaga mag-asikaso nito ilang buwan pa bago ang kasal para hindi kapusin sa araw. Pagkatapos nga namin mag-apply ng Cenomar ay nagpa-schedule naman kami para sa pre-marriage counseling. So, ang certificate na makukuha dito ay isa din sa requirements kapag nag-apply ng marriage license. Pagkababa namin ay nagdiretso kami dito sa may bilihan ng mga cups para sa lalagyan ng salad. So, ang inavail nga lang pala namin sa catering ay ang decoration at ang lagayan ng pagkain. So, yung mga foods kami ang magpo-provide. Pagkalabas nga namin ay nagutom kami kaya pumunta na lang muna kami sa may 7-Eleven para bumili ng tubig at saka ang paborito ng bayan, ang hotdog in center of the bread. Pagkatapos namin kumain ay bumili si Joshua ng medyas sa labas kasi puro butas-butas na daw ang kanyang mga medyas at nahihiya na siyang isuot ito sa company. Pagkatapos ay pumasok nga lang kami dito sa may Fortune King para magtingin ng mga bagay-bagay. Baka may makita tayo dito na kakailanganin para sa kasal. Alam niyo naman, talagang hands-on kami at sariling sikap kami sa pag-aasikaso ng aming kasal. So yung mga binili nga pala namin na cups doon sa may retail plaza ay iniwan na muna namin. Sabi namin babalikan na lang namin mamayang hapon. Kasi after namin dito sa bayan ay magdidiretso na din kami ng SM kasi may imi-meet up kami doon na mahalagang tao na magiging parte din ng aming kasal. Ganyan ang trip ni Joshua every time na sasakay kami ng escalator. Kunyari hindi siya sasakay kasi iiwanan niya na ako, di ba? Ang galing!
Ganyan, ganyan. Sige. Yan. <laughs> Oo, talikod ka. Para kang <laughs> wow!
Grabe ang lakas ng music nila, guys. Nakakatakot ma-copyright.
Saan ka pupunta?
O, diba? Naglaro-laro pa ang kuya nyo. So, ayan, pababa na kami at pupunta din kami sa isa pang store dito sa bayan.
At ikaw, ikaw at ikaw.
Diba? Grabe din ang lakas ng music nila, guys. So, ayan, belt lang ang nabili namin.
Be.
So, pagkalabas namin ay pumunta ulit kami dito sa my retail plaza kasi bumili ako ng hikaw na susuotin ko para sa prenup photoshoot namin.
Thank you. <laughs> Cute.
At dahil medyo maaga-aga pa ay dumaan nga muna kami dito sa may Checkpoint Mall para mag-check ng mga ukay. So nagtitingin pa din kami ng mga pang-outfit namin para sa aming prenup photoshoot. Hindi na namin nakuha kinahaponan yung mga cups na binili namin kasi inabot na kami ng gabi doon sa SM, kaya kinaumagahan ako na lang mag-isa ang bumalik para kunin yung mga cups.
Nakuha ko na.
Bago ako umuwi ay dumaan nga muna ako ng McDo para makapagmerienda. So nag-order lang ako ng fries at burger. At dahil kahinaan ko ang kumain sa labas, talagang nakatalikod ako niyan kasi first time kong kumain na ako lang mag-isa. Even kahit magkasama kami ni Joshua kumain, talagang pinipili ko yung pwesto na nakatalikod ako sa mga tao. Ewan ko ba, parang feeling ko tinitignan ng mga tao yung pagsubo ko. Pero syempre, alam ko, isip ko lang yun.
Gumawa tayo ng kinilaw na guso, no? Actually, Sir Dennis version to na may gata, no? Simple lang ang rekado natin, sibuyas, and then may kamatis, and then of course, kalamansi, and then luya, guys, no? And then sili, panghang natin, no? Depende na lang sa tolerance ng anghang nyo. Kung gusto nyo manghang, mas maganda marami. Kaya nilagyan po natin ng gata. Yan po, no? Napakasarap, guys, no? Sa mga ganito, lalo na tabing dagat, or saan mang okasyon, no?
Tatlo.
Hanggang 12. Maaari itong makuha sa direktang pagdikit ng ulo o di kaya sa paghihiraman ng mga gamit sa ulo o buhok, gaya ng mga suklay, headband, bandana, o di kaya mga cap o sombrero. Pangangati ng ulo ang pinakasintomas nito, bagay na dapat personal ang bahala.
Pwede po siyang magkaroon ng bacterial infection sa pagkakamot dahil din sa kuto. Pwede po rin magkaroon ng pagsusugat. So, dun po yung pwede magkaroon ng infection.
Sino kausap mo? Kakain tayo? Ah, hindi na. Anong gagawin na lang natin? Ah, matutulog na tayo.
But very pleasant.
Ayaw mo ding matulog. Ah, anong gusto mong gawin? Gusto mo lumabas? Ha?
Namiss ko yung kulitan namin behind the scenes.
Gusto mo lumabas?
Even though na nakikita mo na very
Wala, gusto mo <laughs> Gusto mo lumabas? Ha? Ala, you are fired kuno. Ala, patay, you are fired kuno.
Magkakaroon ng malaking Pagkatao na ikagugulat daw ng mga manonood.
Ayan ang gusto niya.
Kabilang sa mga aabangan, kung mailalabas ba niya ang itinatagong kamay na Tuloy-tuloy rin ang
Ano gusto mo? What do you want? <laughs> Ah, dede. Dede na. Ah, dede. Ah, dede lagi.